So dito idol, mayroon tayong tatlong integrated amplifier dito. So mayroon tayong viewers kung paano ito i-connect sa mixer. So pwede natin mabukod to idol, yung mid-high at saka low, no? So halimbawa, dalawang amplifier natin gagamitin natin sa pang mid-high, isang amplifier sa pang low, pwede din natin gamitin pang low yung dalawa, pwede din yung isa sa pang mid-high. So dito idol, ang connector na gagamitin natin dito, tatlong klase lang. Ito muna, six point three five to dual R C A. Tapos itong male R C A, yan, dual siya. At itong dual six point three five to dual R C A. So dito idol, ang gamit natin itong sub out or line out. Katulad nitong isa nating amplifier, mayroong line out. So dito, dahil dalawa ito, pagsamahin natin itong dalawa. So ngayon, itong male R C A, gagamitin natin ito ngayon. Itong male R C A na to. So kung mayroong sub out, dito tayo mag-connect ng isa nating amplifier papunta sa pangalawa nating amplifier. So pwede natin pagsamahin ito gamit itong sub out output, tapos itong ating male R C A. So dito tayo ngayon sa B C D input, kung B C D input ang ating selector ng ating amplifier. So magkasama na yung ating dalawang amplifier dyan. Gamitin natin ito sa pang ating pang mid high o pang main output dito sa ating mixer. Itong connector na gagamitin natin, dual six point three five to dual R C A. So main output tayo dito, left and right output. Ayan, kung ano ang unang amplifier natin dito na kung saan yung may sub out, dito tayo mag-input. Yung nanggagaling sa ating mixer dito sa ating amplifier na mayroong sub out papunta rito sa audio input ng ating pangalawang amplifier. So dito tayo mag-input. Halimbawa, naka-selector A yung ating amplifier. So dyan tayo mag-input. So dyan sa connection na yan idol, ah, konektado na yung ating pangalawang amplifier dyan. Dito, itong pangalawa na to. So kung gamitin natin ito sa pang low, pwede. Kung gamitin natin sa pang mid-high, pwede. So nasa atin na lang yan kung ano ang gustong gagawin natin dyan. So kung halimbawa itong auxiliary naman, dito naman sa ating isang amplifier. So kaya ito, mayroon tayong connector dito na six point three five to dual R C A. So output dito sa ating auxiliary, ayan. Tapos ngayon, input dito sa ating, halimbawa, audio input ng ating amplifier. So lagi natin tatandaan kung anong selector ng ating amplifier, doon tayo mag audio input para tama yung ating connection para magkaroon ng signal. So ayan yung ating tatlong amplifier na. So meron ng connection yung main output natin dito, itong dalawang amplifier. Yung auxiliary output natin para naman dito sa isa nating amplifier. Gamit na tayo dito ng connector natin na galing sa ating source. Kung halimbawa laptop or cellphone ang paggagamitan natin, itong connector na gagamitin natin, dual six point three five. So dapat dalawa ang input natin dito o yung channel na gagamitin natin para yung isang channel para sa ating main output ng ating mixer, tapos yung isa para sa auxiliary output natin. So dito idol, halimbawa gagamitin natin yung auxiliary sa ating pang low. So ang channel four halimbawa gagamitin natin. Ang ating low dito, iwanan natin. Yung mid high ibaba. So yung pan natin dito idol, wala na tayong gagalawin. Pan ng ating channel four at saka channel five, naka-center lang yan. Wala tayong ikakabig dyan, nakagitna lang. So channel four, nakababa yung mid high, pang low. So dahil auxiliary, i-volume natin itong auxiliary.
Magkakaroon ng output itong ating auxiliary kasama itong main auxiliary natin. So dapat na naka-volume na auxiliary natin dito kung saan yung uh, signal natin o yung source, tapos yung main auxiliary natin. So ngayon yung channel five gagamitin natin sa ating mid-high. So ibaba natin yung low, mid-high itira. Ang magiging volume natin ito, feeder. Tapos itong main fader para dito sa output ng ating main output dito sa ating dalawang amplifier. So ganun ang magiging setup natin, idol. Gusto naman natin maging sabay na yung volume ng ating auxiliary at saka um, feeder, ang control ng ating music dito na sa ating source. Kung halimbawa ang source natin mayroon pa tayong isang mixer, doon na tayo mag-control. Halimbawa mayroon tayong B eight, dito na tayo mag-control ng volume para sabay yung ating auxiliary at saka main volume. So ganun lang siya, idol, ano? So kung mayroon tayo isang pang mixer, mas okay para sa main mixer natin. Yung output ng ating unang mixer dito na ngayon mag-input. Ganun lang magiging connection yan.